Paano ba mag-voice over gamit ang Reels ni Meta? Dito po tayo sa basic guys, sa mga hindi pa po marunong mag-voice over or magsalita na hindi kaharap sa camera or lagyan ng boses nyo ang videong ginawa nyo. Ganito lang po yan siya kadali guys. Po tayo sa ating account, pindutin yung plus sign or kung may nakita kayong Reels, pindutin nyo yung Reels. At mamili ka na po ng video, dapat naka-record na kayo. Pindutin nyo yung audio. Hinaan nyo guys, tanggalin nyo po yung music, add voice over. Long press mo lang yung microphone guys pag nagsasalita po kayo. Mag-start na po kayong magsalita guys kung ano yung gusto nyong sabihin hanggang sa dulo po, okay? Pwede din siyang i-playback para marinig mo kung ano yung sinasabi mo doon guys. Magsalita na po kayo guys kung ano yung gusto nyong sabihin. Ngayon, pag okay na po, uh, boses na yun ang record. Kung ngayon gamitin nyo po yung text para meron po kayong caption or title sa taas. Gamitin nyo po yung effects, stickers, kayo na pong bahala. Tapos pag okay na, click nyo lang po yung next. Tapos lagyan nyo po ng title yung inyong ginawang reels. Tapos wag po kalimutan maglagay ng hashtag kasi napaka-importante po ng hashtag na dapat ilagay nyo. Kahit anong hashtag po na related po sa video nyo, ilagay nyo po. Ngayon, pindutin nyo na po yung done Kapag okay na po, nalagay nyo na po lahat.
And share.
Sana may natutunan kayo sa video to. Please share this video and follow for more. Thank you so much. Mwah!